Welcome to Graphic Design Daily.
So, hello guys! Welcome again sa ating video tutorial. So, for this video tutorial po ay gagawa naman tayo ng banner or tarpaulin. Pero, ang gagawin natin for example is wedding banner. So, search nyo lang po dyan kay Canva, wedding banner, then mamimili tayo ng template. So, as usual, magko-customize lang po tayo ng template kay Canva. Para hindi na tayo mahirapan mag hindi na tayo mahirapan mag-isip kung ano yung design na gagawin natin para sa banner. So, pwede kayo mamili ng banner size guys. Pwede yung patayo or pwede naman yung landscape. So, for this tutorial, ang pipiliin ko ay yung landscape. Parang bet ko to. Ayan, so click lang kayo. Then, pwede pa kayo mag-scroll down. Baka may magustuhan pa kayong iba. Pero ako, wala na. So, i-customize ko na yung template na napili ko. Customize template. And then, welcome to Canva Editor. So, recently gumawa tayo ng wedding invitation. So, i-connect lang natin tong wedding banner dun sa wedding invitation na ginawa natin. So, magko-customize tayo. Ang motif ng wedding invitation na ginawa natin is peach, maroon, beige, and brown. So, dito sa wedding banner na gagawin natin, peach and maroon lang ang gagamitin nating color. So, try natin palitan yung background ng color maroon. Pero parang masyado siyang exage. Pili tayo ng medyo light. Try natin yung beige since nasa invitation naman siya na yun yung motif. Hindi ko siya bet. Peach. Ayan, mas gusto ko siya. Tapos, uh, yung mga flower na yan, papalitan natin yan. Aalisin natin yan. Then yung font, hindi ko na siya papalitan. Okay na siya sa akin. Palitan na lang natin siya ng name. Since si Richard and si Catherine yung nasa wedding invitation na ginawa natin recently. So, ang ilalagay natin is Richard and Catherine din. Then yung font, papalitan ko lang siya ng color. Gagawin ko lang siyang maroon. Change color to maroon. Then, nakalimutan ko siyang i-change all. Yung save the date din na font, hindi ko na rin siya papalitan. Maroon, then change all. Para hindi na tayo magpa-isa-isa ng palit ng kulay. So, exit muna natin yung mga flower na yan or i-delete natin. Kasi papalitan natin sila ng maroon na flowers. So, syempre sa templates, mag-search lang kayo ng keyword na feel ninyo yun yung kailangan nyo. Then, mamili na lang kayo ng gusto ninyong gamitin. Ito, bet ko to. Tapos, i-rotate lang natin siya. Medyo natatakpan yung word na save the date. Try natin siyang i-layer, then send to front. Isa pa. Tapos, adjust na lang para mabasa pa din. Kasi hindi na na masyado nababasa yung word na date. Try ko pang liitan tong, ay i-adjust tong ano, flower na nilagay ko. Okay na yan sa akin. Pili pa tayo ng isa para doon naman sa baba. Okay, ito yung flower na napili ko para dito sa baba. Adjust-adjust lang natin hanggang sa makuha natin yung gusto nating position niya. So, pwede nyo lakihan, pwede nyo liitan, pwede nyo namang ilipat siya ng ibang pwesto. Yung, uh, ito kasi gagawin ko, kung saan lang nakalagay yung mga flower, doon ko lang din ilalagay yung mga ipapalit ko. So, alisin na natin yung ibang mga flower. At na lang tayo ng pwede pa nating ipalit sa mga flower na nasa original na template.
So, yung ribbon, naisip ko na maglagay ng ribbon dun sa corner ng mga pictures. Pero not, hindi lahat ng picture lalagyan ko. So, as usual, adjust hanggang sa makuha ninyo yung position na gusto, ng, gusto nyo para dun sa elements na in-add ninyo. Then, flower naman para dito sa isang picture. Kasi may pagkakataon na parang napapasok siya doon, napifit siya doon sa frame, kaya napapalitan yung picture. Kaya, i-, idahan-dahan nyo na lang. O see, diba nakikita nyo yun? So, ganun talaga kapag may frame eh. So, mag-add din tayo ng flower dito sa taas. Oops, pumasok na. Ay, napalitan na. Oops. Yan, sinend to back ko na muna yung flower para hindi matakpan yung isang photo. Tapos, maghanap pa tayo ng iba pang element na pwede natin i-add dito sa banner na ginagawa natin. So, tinry ko tong flower border na to. Kaso lang, exage na kasi may flower na dito sa may isang photo. Try ko munang ilipat tong isa dito kasi hindi maganda. Sadya lang talaga siya. So, alisin lang natin yung bago nating in-add. Hanap-hanap lang guys. Ayan, leaves na lang. Mga dahon-dahon na lang yung napili ko. So, ang gawin nyo guys, lagyan nyo siyang isi-send to back para mapunta siya sa pinakalikod ng lahat ng element. Tapos, i-duplicate nyo lang ng i-duplicate kung yun at yun pa rin yung elements na gagamitin ninyo. Para hindi na kayo click ng click from the sidebar. So, send to back. Okay din naman kung natatabunan yung mga picture. Pero, medyo naguguluhan kasi ang aking paningin. Kaya, isa-send to back ko lahat ng petals. Tapos, ilagay, i-position lang natin kung saan natin gusto ilagay. Ayan.
Then, palitan natin yung mga petals ng color na, syempre, based on the motif pa rin na ginagawa natin, maroon. Then, change all. Click nyo change all. Para lahat ay maging maroon na. O yung kulay na gusto natin. Nag-add pa ako ng isa, pero parang hindi ko talaga siya bet. Ah, inalis ko na lang. Duplicate again, then send to back again. Ulit-ulit lang yung process. Yung mga photos lang yung lalagyan natin ng petals. Hindi na natin lalagyan yung dun sa name. Kasi since maroon din yung color ng mga petals, tas maroon din yung color ng font, baka hindi na mabasa ng ayos yung mga font. So for me, okay na yung ganyan. Then, palitan natin yung mga picture. Pag may napili kayo guys, i-drag nyo lang papunta dun sa, sa frame na gusto nyo paglagyan. Ulitin ko to. I-crop natin to guys para ma-center yung couple. Masyado kasi silang nasa gilid kanina. So, yun lang guys. Tapos na. Meron na tayong wedding banner. So, lagyan natin siya ng name. Wedding banner or tarp. Ayan. So, ganun lang guys, kadali gumawa ng wedding banner. Nagtatry ako sana dito mag-resize, kaso lang parang yung width niya, ayan o, may nakasulat na hindi dapat lalagpas ng thirty-six ba yun o thirty-three. Tatry ko sana yung eighty-five by forty. Siguro walang ganun size kay Canva. So, ganun lang guys kadali gumawa ng wedding banner kay Canva. So, as usual, gaya ng sinasabi ko, kung wala kayong time gumawa ng mga layout or ng design, si Graphic Design Daily na po yung bahala. Message niyo lang po kami dito sa aming Facebook page. So, thank you again guys for watching. Stay tuned for our next video tutorial.
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.